Gipadak-an ngadto sa two hundred mil pesos ang reward money nga ihatag sa Cebu City L G U sa makatabang sa pagsulbad sa nahitabong tulis sa duha ka jewelry store sa Dan F. Calderon, Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo niadtong nakalabayng semana. Gitug-an ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga aduna nay tulo ka mga tawo ang natumbok samtang lima usab ang gihuptan nilang saksi sa nahitabo. Nagpadayon ang case build-up sa mga taong nalambigit sa robbery incident alang sa gidaktang pagpasaka og kaso. Naabtan usab sa R T V Balitang Bisdak ang kapulisan sa Carbon nga nagsusi sa kuha sa C C T V sa Alahasan sa wa pa mahitabo ang tulis. Posible matud pa nga naniid ng daan ang mga tulisan sa wa pa buhata ang krimen. Samtang niumol ng Special Investigation Task Group kun S I T G nga gilangkuban sa mga ahensya sa gobyerno alang sa paspas nga pagsulbad sa kaso.
Uh, sa pagkakaron atong gipangusgan gyud ang case build up ani atong mga suspect so that uh, once we file the necessary cases in court, dili maparehas sa last time nga i-dismiss lang. I want to see this through nga naa gyoy conviction if ever um, the evidence is strong, no?
Backtracking ta. So nangay ta og video C C T V footage bali five days before ang nahitabo. Amo na to ang gipamarayg sa tag-iya sa pawn shop.
Uh, we have means to to secure uh, those that will help in the investigation. Uh, but of course, that cannot be divulged here in this forum. But uh, uh, this is not the first time that we have extended help to those who have also uh, uh, provided material information.